Anong gusto mo? Ano nga? Kanina ka pa. Anong gusto niyo ba? Pinagbigyan ko na kayo. Nag-play na tayo sa taas. Anong gusto? Anong gusto mo? Ikaw? Ikaw, girl. Anong gusto mo, girl? Ano nga? Aray ko. Aray ko, aray ko. Ang sakit ng kuko mo. Aray ko. Anong gusto mo? Sige, sige. Go down. Oh, let's go, let's go. Let's go. Oh, sige, sige. Open ko na yung door. Come on. Down na. Anong gusto nito? Hindi ko maintindihan. Oh, sige na, sige na, sige na, sige na. Baka gusto mong magbukas ng pinto. Sige, wait lang, ha? Binuksan ko na kanina. Hindi ka naman lumabas. Beba, Bailey, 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 go. Come on. Oh. Sige na. Hindi ako sasama dun, ha? May trabaho ako. Kayong dalawa lang umakyat.